Guys, mao ni atong nahimay, no, sa 21 kilos nga buo siya. Atong gitimbang 21 kilos. Mao ni iya pagka nahimay. Duha ka dagko nga Tupperware og tunga ning sa ice cream. Ato ni siyang timbangon kung pila siya ka kilo. Kay 21 kilos ni siyang unod. Atong timbangon. Atong timbangon, guys. Kung pila siya ka kilo nga nahimay na. Oops, okay. Di po di kay maklaro. <clears throat> Pila siya? 2 kilos. 2 kilos siya, guys, kay na may Tupperware. 4 kilos. 4 kilos na siya, guys, kaya ang Tupperware niya. 6 kilos. 6 kilos siya, guys. So kuhaan sa Tupperware, 5 kilos ang unod yun niya. Grabe. 21 kilos ni siya nga kuan. Nga wala pa nahimay oh. Pero daghan na, guys. Pila ka tawo magkaon na ni puros na ni siya unod oh. Oh. Tanawa lang na sa nakagwapa. Okay guys.